Mayong gabi mga kasiman, ang linaw ng dagat. Dito po ako sa ibabaw ng katsena mga kasiman. Tambay po kami ngayon mga kasiman. Ayan, ang ganda ng panahon mga kasiman, ang linaw. Kita yung Bulkang Kanlaon mga kasiman, wala nag-aaso mga kasiman. Ayan. Ayan mga kasiman, ang paligid sa ang Hinigaran mga kasang baybay mga kasiman. No? Full moon subong mga kasiman, no? Ara ang bulan mga kasiman, no? Na ang ganda ng bulan, full moon. Dito po kay may gapamundo mga kasiman niya, no? May mga katsinan mga kasimanan. Gapamundo mga kasiman. Ang linaw ng laot. Yan mga kasiman, dito po ako sa taas. Para makita nyo ang view, ang ganda. Ayan. Yan mga kasiman, yung sa unahan mga kasilig. Gasiligan ng mga suga mga kasiman sa mga balay mga kasiman, no? Yung mga lights. Ayan mga kasiman, no? Ang ganda ng paligid mga kasiman. Ayan. Ayan mga kasiman, ang moon, ang ganda. Kita nyo. Ayan mga kasiman, no? Para makita nyo ang laot, ang ganda, ang linaw ng dagat. Mga kasiman, yung katsero. Kalinyo na ulo ba? Tulo ba? Ito yung mga kasiman. Ayan. Itong katser na ng ibang katser mga kasiman.
Pakikipagdigma ang mga bansa sa kapwa bansa at ang mga kaharian sa kapwa kaharian.
Mga kasiman. Ang linaw ng laot mga kasiman.
Lilindol sa iba't ibang dako at magkakaroon ng taggutom.
Yan mga kasiman. Ang linaw ng laot mga kasiman. Ay ang paligid mga kasiman. Para makita nyo ang paligid mga kasiman. Ang ganda ng mga kasiman. Ayan, ito yung Guimaras mga kasiman, ng Guimaras. Pulo sa ang Guimaras mga kasiman. Ayan, ang ganda ng paligid. Ayan mga kasiman. Mga kasiman, no? Mga kasiman. Yan.
Stage one landing burn startup.
Mm.
Stage one landing leg deployed.
Mga kasiman. Ang ganda. Thank you so much mga kasiman. Di po na magtatapos ang vlog ko. Pa-subscribe naman po Tagalawod T V. Thank you so much sa mga viewers dyan.
Mula sa mga katutubong Aeta sa mga Atis, pinaniniwalaang sa leadership ni
Ang panonood. Bye-bye.